Oh, napakinabangan ko na mga idol. Pakinabangan ko na yung tanim ko. O, di ba? Pag may sarili kang tanim, sariwang gulay ang aanihin mo, di ba, no? Ganyan lang dapat kayo mga idol sa kalapit bahay nyo, kung may bakante kayong lote, meron kayong mga space na maliliit, taniman nyo mga idol. Huwag kayong mag-atubili na magtanim para meron kang aanihin kahit papano. Di ba? Kagaya nito, may pera akong pambiling isda. Pero pag wala akong pambiling isda, hindi talaga ako makatikim ng gulay. <laughs> Kailangan pa talaga magkapera para bumili ng isda, no? Ayan. Yung pinirito kong isda na tilapia, lalaswain ko. Lalagyan ko nitong gulay na to. O, di ba? Sarili kong tanim to, wala tong gamot. O, ayan, o, sariwang sariwa. O, di ba? Di ba? Tanim ko to, mga idol. Sarili kong tanim yan. O, di ba? Ano pang hanapin mo yan? Bibili ka sa palengke, mayroon ng mga formalin yun. Mayroon ng mga nilalagay ng mga formalin yun. O, dito, sariwang sariwa. O. Ayan, himayin mo lang isa-isang ganyan yun. O. Basic na basic, mga idol. O, di ba? Pilipino, eating grass. Kaya pagkakain mo ng grass, diretso ka sa CR para ikaw ay umupo at magbawas, mga idol. Ayan. Di ba? Pang-cleansing kasi ito mga idol, gulay. Pang-cleansing talaga ang gulay. Kaya tinan mo, lagi mo tatandaan, kapag kumain ka ng gulay, ang tiyan mo, ang stomach mo, lilinisin niya talaga yan. O, di ba? Sariwa kong tanim yan, mga tanim ko talaga yan. Sarili kong tanim na alugbate, di ba? Di ba? Ang sarap sa pakiramdam kapag napapakinabangan mo na yung tanim mo. Oh, yung saluyot, buhay na buhay ang saluyot. Oh, green na green. Oh, di ba? Saluyot. Yan ang saluyot. Tanim ko din yung saluyot na yan. Dala ko yan galing doon sa DENR. Yung aking talbos ng kamote mga idol, kapiranggot pala. <laughs> Dalawang piraso pa lang nakuha ko. Kasi wala pang gaanong ano. Saluyot ang medyo madami-dami mga idol talaga. Saluyot, ayan. Madami-dami talaga yung saluyot. Yan. Di ba? Kasi ang saluyot, pang-cleansing talaga, ito pang-cleansing talaga sa tiyan. Pag kumain ka nito mga idol, ang tiyan mo talaga, mag-ano yan. Para kang ano niyan, nilinis yung stomach mo. Yung mga mantika-mantika mo sa loob ng tiyan, matanggal yan pag kumain ka nitong saluyot. Halo-halo na yan, na gulay na yan. Pero sariwang-sariwa mga idol, oh. Hindi ito bili na sa palengke. Diyan lang sa kabilang bakod lang to, tinanim ko. Yung meron akong mga ano doon, mga sira na paso na mga malalaking paso na sira, inayos ko tapos lagyan ko ng lupa. At yung lupa ko mga idol, galing talaga sa ano basurahan na talagang ano talaga siya, yung masagana sa ano pataba.
Yan. Kasi para alam nyo rin yung mga nagtatanim, kasi yung mga ibang mga nagtatanim hindi nila alam yan kung paano ang proseso. Siyempre magbigay din tayo ng share sa kanila para alam din nila kung paano itanim, di ba mga idol? So ganyan lang mga idol dapat magtanim para pagdating ng oras, pagdating ng araw, may aanihin kayo at mayroon kayong lulutuin din sa inyong mga pamilya mga idol, di ba? May malunggay din ako, sariwang-sariwang malunggay, o di ba? Sabi ko kanina, yung malunggay ko mayroon na. Pero lahat ng kapitbahay ko diyan nakikinabang, o di ba? Saan ka pa? Nagtatanim ka, pero yung ibang mga kapitbahay mo nakikinabang sa tanim mo. At di ba yung napakita ko pa sa inyo nung mga last na mga vlog ko, yung aking puno ng mga saging, nagbungahan na. O di ba may bunga na doon sa tabi ng nanay ko at dito sa may amin, may bunga na rin. Di ba mga idol? Ganon lang para mapakinabangan natin yung mga tanim natin. So ngayon, nag-ano na ako ng ano, prepare na ako ng ano, mantika at saka yung tilapia ko. Yan, sahog. Yan. Di ba? Yan lang. Yan lang ang sahog ko mga idol. Ipiprito ko muna yung tilapia na yan. Pagka-prito niyan, saka ko isasahog dun sa gulay para mayroon akong tanghalian, di ba? <laughs> Saan ka pa? Di ba? Sarap. Sarili mong tanim na papakinabangan mo na ngayon mga idol, di ba? Ganon lang ka simple mga idol. Hindi na kailangan gumastos pa ng para sa pananghalian. Wow. Pumuputok-putok ang mantika. Oh, di ba? Wow, sarap yan. Yummy yan, yummy. Yung alaga ko makulit mga idol, oh. Oh, ayan si Chuchay, oh. Yung alaga ko yung makulit. Yan ang alaga ko dito mga idol. Napakabait ng alaga ko na yan. Yan. So, patapos na rin ako dito mga idol sa aking ano, gulay. Naisalang ko na yung aking ano, yung aking prito. Maya-maya yan eh pag naluto 'yon, iba talaga mga idol, sariwang-sariwa na ano, saluyot to. Saluyot talaga. Ano, sariwang-sariwa talaga. Di ba? Napakasarap. Iba talaga pagka sariwa yung gulay na ano, tanim mo. Hiningi ko pa to sa Urban Farming ng Quezon City. Hiningi ko ito kay Kuya Ruben. Shout out sa iyo Kuya Ruben ha. Salamat at marami kang natutulungan na tao na mga namimigay na seed, namimigay ng mga pananim na gulay. Shout out sa iyo Idol Ruben. Marami kang natutulungan pagdating sa mga agri, sa mga pananim. Yan. Dapat tayo matuto dyan mga idol, dapat tayo matuto na magtanim kasi lalo na ngayon magtatag-ulan, dapat natin matutunan yan yung mga pagtatanim, magpe-preserve ng mga pananim. Pag hindi nyo alam, pumunta kayo sa Quezon City, doon sa Urban Farming ni Ma'am Joy Belmonte, mayroon doon mga namimigay ng seed, namimigay ng buto. Hanapin nyo lang doon si Kuya Ruben, yung sinasabi ko nga, shout out sa iyo, Boss Ruben. Hanapin nyo yung tao na yan dyan at bibigyan kayo ng mga buto ng pananim. Yan. Mayroon lang proseso yan, pero napakadali lang mga idol.
So, di ba? Yung mga pinamigay niya sa akin ng mga seed na itanim ko ngayon, napapakinabangan ko na. O, di ba? Nagugulay ko na, mga idol. O, di ba? Saan ka pa? Kaysa bumili ka ng gulay sa palengke na ubod ng mahal, di ka pa sure kung saan galing yung mga yon at may mga ano na yan, may mga nilagay na yan ng mga chemical, di ba, no? Di natin alam. Ito, sarili mong tanim talaga at nakakasigurado kang 100% ikaw ang nagtanim, di ba? Ikaw ang nagtanim, magtanim ay di biro. Maghapon na kayo ko, pero pagdating ng oras may pakinabang, di ba? Ganun lang mga idol, no? Shout out mga idol ha, sa lahat ng mga nag-aabang parati sa aking mga video. Maraming salamat. Huwag makalimot ha, mag-like, share, and follow mga idol. Sa lahat ng mga nag-aabang ng video ko mga idol, I love you sa inyo lahat mga idol. Sa lahat ng mga hindi pa nakaka-follow, mag-follow na po kayo mga idol para updated kayo palagi sa aking mga video na in-upload dito sa Facebook at sa aking page. Shout out sa inyo lahat mga idol. Ah, nga uy. Bye bye. Next video, kita-kits po tayo ulit.